Daghang residente gikan sa nagkadaiyang barangay sa Kapalong, Davao del Norte nga biktima sa baha nga resulta sa siging ulan sa miaging mga semana tungod sa trough sa low pressure area ang gipangtunulan og food packs sa lokal nga gobyerno sa nagpadayon nga relief distribution. Sa barangay Kapungagan, one thousand eight hundred ka mga food pack ang napud-apod sa mga apektadong residente. Sa barangay Pag-asa, kinarton nga ayuda ang gipangtunol sa one thousand five hundred ka mga residente. Gihimo ang distribution sa gym sa barangay. Sa poblasyon Maniki sa Kapalong, mukabat sa six thousand eight hundred thirty-three ka mga residente ang gihaturan sab og hinabang sa gobyerno. Ug kaganihang buntag, Pebrero nuwebe, ang mga residente na sab sa Barangay Florida ang gipangtunulan og relief packs. one thousand two hundred sixty-seven ka mga benepisyaryo ang nakadawat og ayuda sa gobyerno. Nakig-alayon ng L G U Kapalong sa provincial government ubos administrasyon ni Governor Edwin Jubahib ug sa opisina ni Congressman Pantaleon Bebot Alvarez ug ubang ahensya sa gobyerno aron mahatagan og hinabang ang mga residente sa lungsod. Gikalipay ug nagpasalamat ang mga residenteng nakadawat sa gitunol nga ayuda gikan sa gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.